Ganyan din ba kayo guys magawa ng ano tawag nito? Baduya. Sinapot sa Bicol. Ako, para hindi dumikit sa kawali, kumukuha ako ng dahon ng kakao. Para pagka nilagay mo sa kawali, hindi siya didikit. So, ganito siya guys. Ngayon, lalagay natin sa dito, kumukulo na ang ating mantika. Yan, ganito ako magluto ng, oh, diba? Ganyan. Ganyan guys, so, para hindi dumikit. Ayan ang ating lipat natin dito guys. Tapos ito. Malapit na ang ating